Wow, straight na, Joy, ah.
Ay, dikit sa ano.
Ah. Okay lang yan. Kaya nakapantalon man. Eh, ikaw, ikaw. Gibinat ka, no?
Ow, ow.
Ikaw.
Ikaw.
Ate, kani ka ate kay straight kay na siya gana siya. Te. Okay. Ah, sino pong gustong sumuporta sa aking mga pamangkin po? PM lang po. Marunong na po sila. Package na po yan. Marunong na po sila mag-split. Yan lang pong alam nila. <laughs> Yan po. Oh, oh, marunong din siya mag ano. Anong tawag niyan? Anong tawag niyan, Joy?
Baliktad.
Oh, baliktad daw. Marunong na din sila. Kung sino pong gusto po, pa-like and share na lang po. Oh.